Kumusta, mga kasaliksik? Maraming sulok ng mundo ang mukhang tahimik ngunit nagkukubli pala ng matinding panganib na maaaring magdala sa atin sa bingit ng kamatayan. Kaya mula sa lawa sa Cameroon na biglang naglabas ng nakamamatay na ulap hanggang sa isla ng Australia na patuloy na nagngangalit ang yelo at apoy, ay pag-uusapan natin ngayon ang 10 lugar na lubhang mapanganib at imposibleng tirahan ng tao. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number 10, Lawa ng nakamamatay na ulap. Tahimik, payapa at tila perpekto para sa pahinga. Ganito mailalarawan ang Lake Nyos sa Cameroon noong August 21st, 1986. Ngunit sa isang iglap, naging bangungot ang katahimikan nang biglang kumawala ang napakaraming carbon dioxide mula sa ilalim ng lawa. Bumuo ng isang higanteng nakamamatay na ulap na gumapang pababa sa mga nayon sa paligid. Sa loob lamang ng ilang minuto, mahigit 1,700 katao ang nawalan ng buhay, pati na rin libo-libong alagang hayop. Dahil sa biglang paglabas ng gas na palitan ng lason, ang hanging hinihinga ng lahat sa paligid at hindi na sila nagkaroon ng pagkakataong makatakas. Ngayon, naka-install ang mga espesyal na degassing system upang unti-unting mailabas ang nakatagong lason sa ilalim ng lawa. Ngunit hindi pa rin nawawala ang pangamba na maaaring maulit ang trahedya anumang oras. Isa itong malinaw na paalala na kahit sa mga lugar na mukhang ligtas, maaari pa ring nag-aabang ang panganib na hindi natin nakikita. Number 9. Bundok ng nagngangalit na hangin. Kilalang kilala ang Mount Washington sa New Hampshire, USA bilang tahanan ng pinakamabangis na panahon sa mundo. Akala ng marami, simpleng bundok lang ito na madali nilang maaakyat na. Ngunit biglang nagbabago ang kondisyon nito sa loob lamang ng ilang minuto, mula maaliwalas hanggang sa mapanganib na snowstorm. Sa katunayan, naitala rito ang nakapangingilabot na hanging umabot sa 231 miles per hour. Hindi biro ang pag-akyat dito, lalo't madalas itong maging sanhi ng frostbite, hypothermia at pagkaligaw. Subalit kahit na ganoon katindi ang panganib, patuloy pa ring dinarayo ang bundok na ito ng libu-libong turista at mountaineer taon-taon. Para sa kanila, ang pagharap sa galit ng kalikasan ay nagbibigay ng kakaibang hamon at kasiyahan. Pero sa bawat hakbang nila papalapit sa tuktok, laging naroon ang matinding panganib na hatid ng nagngangalit na hanging naghihintay lamang ng pagkakataon para umatake.
Number 8, Kahariang Peligro sa Thailand. Isipin mong nasa gitna ka ng isang lawa, nasa manipis na metal na kulungan habang pinapaligiran ka ng napakaraming gutom at higanting buwaya. Ito ang naging atraksyon noon ng Elephant Kingdom sa Thailand. Bagamat kakaiba ang karanasan, naging mitya naman ito ng matinding panganib. Ang simpleng pagkakamali o pagkasira ng kulungan ay maaaring mauwi sa trahedya sa loob lang ng ilang segundo. Dahil sa matinding kritisismo mula sa publiko at mga animal rights advocates noong 2016, tuluyan itong isinara upang maiwasan ang aksidente at protektahan din ang kapakanan ng mga hayop. Ngayon, nananatili itong paalala na hindi lahat ng atraksyon ay nararapat puntahan, lalo na kung kapalit nito ay buhay ng tao at hayop. Isang paalala rin ito kung gaano kabilis maaaring mauwi sa sakuna ang simpleng katuwaan. Number 7, Islang bawal lapitan kailanman. May isang isla sa gitna ng dagat, tahimik at mukhang payapa, ngunit ni hindi ka pwedeng lumapit dito. Ito ang North Sentinel Island sa India. Libo-libong taon nang naninirahan dito ang tribong Sentinelese na lubhang mapanganib sa mga dayuhan. Kahit sino ang magtangkang lumapit sa kanilang teritoryo ay sinasalubong ng palaso at sibat, dahilan upang ideklara ng gobyerno ng India na bawal lapitan ang isla sa loob ng 5 kilometrong radius. Noong 2006, dalawang mangingisdang Indian ang aksidenteng napadpad sa isla at naging biktima ng tribo. Ang dahilan ng agresibong reaksyon nila ay ang pangambang masira ang kanilang kultura at maubos ang kanilang populasyon dahil sa mga sakit mula sa labas na wala silang panlaban. Sa kabila ng delikadong reputasyon nito, nananatiling misteryo at kamangha-mangha ang isla bilang isa sa mga huling natitirang lugar sa mundo na hindi pa rin naaabot ng modernong sibilisasyon. Number 6, Lawang ginagawang bato. Tila eksena mula sa isang pelikulang pantasya ang Lake Natron sa Tanzania. Sa unang tingin, mapapahanga ka sa matingkad nitong pula at kahel na kulay na parang pinta sa canvas. Ngunit lingid sa kaalaman ng marami, taglay ng lawa ang isa sa pinakamatinding panganib sa mundo dahil sa sobrang taas nitong alkalinidad. Abot hanggang pH level na 12.5 na kaya nitong gawing bato ang anumang hayop na mapadpad dito. Ang mga ibong aksidenteng dumadapo sa lawa ay nagiging mistulang estatwang bato dahil sa sodium carbonate na laman ng tubig nito. Bukod pa rito, umaabot sa 140 degrees Fahrenheit, 60 degrees Celsius, ang temperatura rito na halos walang nabubuhay maliban sa ilang kakaibang organismo. Isang kamangha-manghang ngunit nakapangingilabot na patunay na ang kalikasan ay kayang lumikha ng mga lugar na tila mula sa ibang planeta. Number 5. Libis ng nakamamatay na hangin. Sa liblib na bahagi ng Kamchatka Peninsula sa Russia ay matatagpuan ang isang lambak na bantog sa tawag na Valley of Death. Ang lugar na ito ay mukhang tahimik, ngunit nagkukubli ng isang mapanganib na lihim, ang hindi nakikitang lasong gas mula sa aktibong bulkan sa paligid nito. Maraming hayop na naglakas loob pumasok sa lambak ang agad na nalalason at namamatay at kalaunan ay nagiging mistulang mummified sa tindi ng lason at lamig. Ang carbon dioxide at hydrogen sulfide na bumubukal mula sa lupa ay sapat para maging sanhi ng agarang pagkamatay ng kahit anong nilalang. Mahirap makita at halos imposible rin itong maiwasan ng walang espesyal na kagamitan. Dahil dito, nananatiling isa sa pinaka nakamamatay na lugar sa mundo ang Valley of Death, na siyang paalala na hindi lahat ng magagandang tanawin ay ligtas na puntahan. Number 4. Islang sinumpa ng radiation. Ang Bikini Atoll sa Marshall Islands ay dating paraiso. Ngunit isa na ngayong lugar na tinatakasan ng tao dahil sa matinding panganib mula sa radiation. Sa pagitan ng taong 1946 at 1958, ginamit ito ng Estados Unidos bilang lugar ng 23 nuclear tests, kabilang na ang Castle Bravo, ang pinakamalakas na hydrogen bomb na sumabog kailanman. Dahil dito, naging kontaminado ng lason ang buong kapaligiran na hanggang ngayon ay nananatili pa ring mapanganib. Bagamat ilang bahagi ng isla ay binuksan na para sa limitadong turismo, lalo na para sa mga diver na naglalakas loob silipin ang mga barkong pandigma na nilamon ng dagat, ramdam pa rin ang malagim na bakas ng trahedya. Hanggang ngayon, bawal tumira rito ng matagal dahil ang radiation ay sapat upang maging sanhi ng malubhang karamdaman o kamatayan. Isang isla na dati larawan ng ganda, ngayon ay simbolo na lamang ng malupit na epekto ng kapangyarihang nuklear ng tao.
Number 3, Gubat ng nakamamatay na lihim. Ang Madidi National Park sa Bolivia ay puno ng hiwaga at likas na yaman. Sa unang tingin, mukhang perpektong destinasyon ito para sa adventure. Makapal ang gubat, may malalawak na ilog at libu-libong klase ng hayop at halaman ang naninirahan dito. Ngunit hindi alam ng marami na ang paraisong ito ay puno rin ng matitinding panganib na maaaring magdulot ng kapahamakan sa sinumang hindi mag-iingat. Ang kagubatan ay tahanan ng mga makamandag na ahas, halaman na may lasong kayang pumatay at mapanirang mga parasitong nagdadala ng malubhang sakit tulad ng leishmaniasis. Ang simpleng sugat dito ay maaaring maging malubhang impeksyon dahil sa mataas na halumigmig at bakterya na nagkalat sa paligid. Subalit kahit delikado, marami pa rin ang naakit sa Madidi dahil sa pambihirang ganda at biodiversity nito, kaya't paulit-ulit nitong pinatutunayan na sa likod ng bawat kagandahan ay maaaring may nagtatagong panganib na hindi dapat balewalain. Number 2, Disyertong Impyerno ng Mundo. Mainit, nakasusulasok at parang impyerno sa lupa. Ganito ang eksaktong paglalarawan sa Danakil Desert sa Eritrea. Kilala bilang isa sa pinakamainit na lugar sa planeta, ang temperatura rito ay umaabot sa nakakapasong 134 degrees Fahrenheit. Bukod sa sobrang init, may kakaiba ring tanawin dito tulad ng nagliliyab na lawa ng lava mula sa aktibong bulkan at mga umaapoy na sulfur spring na parang nagmula sa ibang mundo. Kahit ang pinakamatitibay na adventurer ay nag-aalangan na tumapak dito ng walang sapat na paghahanda. Kapag hindi mo kinaya ang matinding init, madali kang ma-dehydrate o kaya'y masunog dahil sa asidong bumubukal mula sa lupa. Ngunit sa kabila ng panganib, dinadayo pa rin ito ng mga manlalakbay upang masaksihan ang pambihirang ganda nito. Isang lugar na para bang nasa ibang planeta. Ngunit handa kang lamunin anumang oras kung ikaw ay hindi magiging alerto. Number 1. Isla ng Nagngangalit na Yelo. Sa gitna ng malawak na karagatan sa timog ng Australia ay matatagpuan ang Heard Island, isang isla na tanging pinakamalalakas lamang ang makakalapit. Taglay nito ang dalawa sa iilang aktibong bulkan ng Australia na patuloy na nagbubuga ng abo at apoy kahit napapalibutan ito ng makakapal na yelo at 41 malalawak na glacier.
Ang kombinasyong ito ng yelo at apoy ay lumilikha ng kakaibang kondisyon na imposible para sa karaniwang tao na manirahan o manatili ng matagal. Bukod sa volcanic activity, patuloy rin ang hagupit ng napakalalakas na hangin at matitinding bagyo na nagdudulot ng matinding lamig at hamog. Limitado lamang ang bilang ng mga scientist at researcher na pinapayagang pumunta rito para mag-aral at kailangang dumaan sa masusing paghahanda bago makalapit sa isla. Sa kabila ng panganib, nananatiling kamangha-mangha ang ganda nito. Isang paalala na kahit ang pinakamapanganib na lugar ay may nakatagong pambihirang kagandahan na nag-aanyaya sa pinakamatatapang na explorer mula sa iba't ibang sulok ng mundo.